So ayan, <laughs> parang nakakapanibago <laughs> mag motovlog. Back on track na po tayo sa monetization sa YouTube, no? Interesting na mga content. Kasi kung motovlogging lang na ganito dito sa Tagum City o dito sa Mindanao. And also nung last week din is uh, papunta kami sana ng Leyte. Ay yun nga, hindi kami nakatawid. So papunta mga Surigao, marami mga daan talagang inaayos. So yun ang problema ngayon dito sa Pilipinas dahil sa mga likong pag-iisip ng mga politiko, no? Kung sana nga lang si Duterte ay lifetime na siya na lang sana naging presidente. Uh, hindi na yung panguhuli ang purpose eh. Yung iba is pangungutong na eh, di ba?
So good morning mga amigo, mga amigo, no? It's a great morning. So matagal-tagal din ako hindi nakapag-motovlog. So tara, mag-motovlog tayo sa araw na ito. So papunta ulit tayo ng Macau para sunduin ng aking asawa at ang aking anak. So shoutout nga pala, no, sa mga nag-comment sa akin, uh, mga videos ko. So daghang salamat sa pagpanood at sa, sa pagkomento at also sa suporta. It's a great feeling na meron pa rin na mga sumusuporta sa mga nagagawa ko mga vlogs. So tara, let's go!
So ayan, let's go. Pa, palihog ko pa. So madala tayong helmet para sa helmet ng wife ko. Ah, si Raven pala. Kaya let's go. So ayan, dito nga pala ako sa Tagum City, no. So yung wife at saka anak ko is andoon po sa Maco. Kasi doon sila natulog. Every Saturday kasi umuwi kami doon. Then doon sila magstay. Pag Sunday, so ako dito na sa Tagum. And yon, it's a great morning to do motovlogging. So matagal-tagal din ako hindi nakapag motovlog. Let's do this. So ayan, <laughs> parang nakakapanibago <laughs> mag motovlog. So again, shoutout nga pala sa mga solid nating supporter at sa, sa mga subscribers natin dito sa aking YouTube channel. So it's a great pleasure po na sa pagsuporta nyo dito sa akin is malaking bagay na po yun. And sa panonood nyo po at pagkomento at lalo-lalo na sa pag-like at pag-share ng mga videos ko.
So malaking bagay na po yun. And yes, yes na yes na yes, kasi back on track na po tayo sa monetization sa YouTube, no? So nakabalik na tayo sa monetization sa YouTube and hopefully sana tuloy-tuloy na po ito and mas danami pa po yung mga views natin kasi hindi talaga madali magkaroon ng malaking views sa YouTube, no? Especially kung hindi ganun ka-intense yung mga content na ginagawa natin. Oh, mas pas-, mas patok kasi kung meron kayong mga ginagawang uh, interesting na mga content. Kasi kung motovlogging lang na ganito dito sa Tagum City o dito sa Mindanao, raw motovlogging lang, parang hindi na siya ganun kapatok. Gaya na sabi ko dati, di ba? So dito tayo sa Mangga dadaan, no, sa Mangga Road. So noong mga nakaraang araw, no, mga nakaraang buwan ay medyo na busy ako, and also nung last week din is uh, papunta kami sana ng Leyte. Kaso nga lang pagdating sa Lipata, Surigao, kung napanood niyo po yung aking last video, ay yun nga, hindi kami nakatawid, hindi kami nakakuha ng ticket. So actually, uh, nagsimula aming bumiyahe dito is gabi, mga alas otso ng gabi. Then dumating kami doon sa Lipata, Surigao is mga alauna y media. So biniyahe namin yung Tagum City to Lipata, Surigao is nasa limang oras mahigit lang. So pa palagay na lang natin five hours and thirty minutes yung biyahe namin, kasi medyo mabilis din magpatakbo yung aking kapatid. So sanay na din siya sa daan dahil nga sa ilang beses na din siyang bumiyahe at saka magaling yung mag-drive na sasakyan. Kaso nga lang, ang dami mga lubak, no, sa daan papuntang Surigao. Nagsimula yung mga lubak is sa uh, Mawab, yung dating nasira na landslide. Muntikan nang mawala yung daan doon, pero ayun, hanggang ngayon hindi pa siya nare-renovate, no. So sa tingin ko is yun ay nangyari yung malapit na matapos ang termino ni Duterte. Tapos ana, nagkaroon ng bagong administrasyon itong si B B M, ay hindi talaga siya naayos na, hindi siya na gawa. So lubak doon, sira pa rin. Then ahead of it, papuntang sa ano, doon na sa may unahan sa Mawa, meron na din mga daan na kinukumpuni o si inaayos, pero hindi pa natatapos. E paano yung matatapos, di ba? So papuntang mga Surigao, marami mga daan talagang inaayos. Kaso nga lang hindi ko sure kung matatapos ba yon dahil nga sa pagkakaalam natin, yung Mindanao ay zero yung budget, di ba? Sa pagkakaalam ko, yun ang sabi ng karamihan at saka sa balita.
So ginawang zero yung budget for two thousand twenty-five ang Mindanao. So yung lahat ng mga proyekto o yung mga infrastructure projects at saka pag-rehabilitate ng mga daan ay talagang mauunsyame or maiiwang nakatenga. Gaya na lang din yung, yung flyover, no, sa Davao City. So naipakita ko din yun sa short videos ko dito sa YouTube. Makikita nyo, naiwang nakatenga, hindi siya natapos. Sa tingin ko malapit na din yun sanang matapos. Kaso nga lang, wala nang budget, so wala na din may papatuloy na proyekto o matatapos yung flyover na yun. Sayang, malapit na sana matapos kung titingnan mo yung actual na nagawa na, di ba? So yun ang problema ngayon dito sa Pilipinas dahil sa mga likong pag-iisip ng mga politiko, no? Especially yung mga kongresista na mga hindi na nanalo <laughs> nung last na election. <laughs> Sila yung mga dahilan na naging zero budget yung Mindanao, no? Ewan ko na lang. Kaya hindi umaasen sa Pilipinas dahil sa mga politikong ewan ko lang. So hindi na natin yung pag-uusapan kasi hindi na yan talaga yan mababago dahil nga sa nakaugat na yung mga ganyang issue, di ba? Dito sa Pilipinas. So matagal na yan. Kung sana nga lang si Duterte ay lifetime na siya na lang sana naging presidente, siguro mas malaki yung pagbabago ng Pilipinas. Dahil sa panahon ni Duterte talagang masasabi ko thumbs up ako at saka one hundred percent maganda yung administrasyon ni Duterte, no? Ni Tatay Diggs. Talagang disiplinado ang lahat. At sa nga pala, no, nung sa ano, may nakasabayan kami na from Digos ata yun sila papuntang Surigao del Norte doon sa Lipata. Kasi tatawid din sila eh, papuntang Manila sila eh. So na-mention niya na ang dami mga highway patrol or yung mga checkpoint, no, kasi maaga silang, kumbaga may araw silang bumiyahe. So ang dami mga checkpoint ng mga highway patrol, saka nangungutong sa daan, totoo yun. Bumabalik yung mga ganyang mga issue, no, yung mga nangungutong sa daan ng mga highway patrol, saka ewan ko lang sa mga L T O, pero mostly kasi sa mga highway patrol yan eh. At saka sa mga L T O auxiliaries na mga pulis o sa highway patrol. So ako na-experience ko na yan eh. Pero yun nga lang, uh, it's a favor na din naman yun kung especially yung sasakyan mo, motor mo is merong violation talaga. Wala kang magagawa kundi hihingi ng pasensya, hihingi ng tawad at hihingi ng uh, pabor, di ba? So kaya napipilitang mag-S O P.
Pero sana nga man lang, no, kayong mga ganyan is ma-lesser din. Kasi the more kasi na mayroong mga ganyan mga bagay, so inaabuso yung kanilang mga posisyon at saka kanilang mga katungkulan, di ba? So it's better na sana makontrol ulit yung mga ganyang mga bagay na ma-experience natin sa daan, yung mga ganyang kotong at saka ah, hindi na yung panguhuli ang purpose eh, yung iba is pangungutong na eh, di ba? So karamihan yan, marami yan. Saka nung papunta kami ng Surigao, uh, expected din naman, uh, medyo marami talaga yung grabe, lubak na lubak yung daan, ang lalalim. Siguro kung kagaya nung nasundan namin na mga ambula na ambulansya, ay mahirap ang bumelo kung emergency, di ba? Kasi nga lubak na lubak, para baka matanggal bigla yung gulong dahil nga sa sobrang lalim ng mga lubak doon. Mga parts sa papuntang malapit na sa, sa Surigao. Yon, dami doon. Sinisira yung daan, hindi naman tinatapos agad. Iniwang nakatingga. Ayun nga, no, ang hirap pag ganyan. Pero it's a great experience naman. So matagal na sana akong sabik na sabik na makauwi ng Leyte. Kaso nga lang hindi kami naka uh, tawid dahil nga sa sobrang puno yung pier at dalawang barko <laughs> lang tumat tumatakbo that time dahil nga sa <clears throat> yung iba ay naka ano on maintenance daw yung iba mga barko. Saka yung pier ng sa center bahagi ng Surigao is yung sa Fascat ata yon. Saka sa para sa mga pasahero lang, walang sasakyan niya siguro. So lumipat doon sa Lipata, so dumami yung mga pasahero at saka sasakay. Then dalawang barko lang bumabiyahe. Sa Binit is maliit na barko, so limited lang yung pwedeng sumakay. Saka doon sa Lipat, ah, sa Liloan na port papunta ay malaki yung barko, pero hindi pa rin yun masasabi na pwede kahit ilan, pero limited pa rin sa dami ba naman ng mga pasahero na uuwi. Kakatapos lang din ng election, so marami din yung umuwi ng Mindanao para bumoto from Visayas and also sa galing sa Manila o sa Luzon. So ayun, nag-abot lahat sa pier ng Lipata. So kami, dumating kami doon sa Lipata is mga alauna na ng madaling araw. So mga one thirty A M ng madaling araw. And ayun, pumila agad ako para makakuha ng ticket. Kaya sa dami ba naman ng pumila at saka marami yung mga pasahero at sasakyan, ay hindi ka talaga basta-basta makakuha ng ticket. And kahit nga mag-S O P kami, ah, sabi ko na nga doon sa isang ano eh, Sa loob na magbibigay ako ng isang libo para lang makasakay kami. Kasi yung sasakyan namin is Fortuner, yung sasakyan ng kapatid ko at saka pito kami. Eh limited lang yung pwedeng sumakay doon sa Binit. Limang pasahero lang kasama na yung driver sa sasakyan. So ayun, hindi kami pinalad at sa doon sa kabila naman sa Liloan is puno na din sa sobrang dami. Kaya yon, yung sigurado makasakay kami is Monday na. Eh hinahabol namin is Sunday, fiesta ng lugar ng papa namin doon sa Leyte, sa Bato Leyte na part. Kaya yon, hindi kami natuloy, umuwi na lang kami kasi alanganin din at saka malakas yung ulan that time, kaya uwi. <laughs> So better luck next time. So andito na ako sa Macau, no, dito sa lugar ng wife ko. So again, no, daghang salamat sa pagtan-aw uh, sa mga susunod nating vlog, no. Hopefully, if you like this video, don't forget to like, comment, share, and subscribe. Then click the bell para updated kayo sa mga bago nating uploads. Once again, this is RodKris Bisdak. Lagi nasasabi, always pray before you ride. Ride safe always, mga amigo, mga amiga. Peace out. Ayan, dito na. Yan si Papa. Oops.